Itsura. Papakain ta na po ito sa ating mga alagang itik. Libreng feeds, libreng patuka. Yan, yan po yung housing ng itik ko. Ah, ah, dyan pa sila. Ah. Habang meron pang ah, ah, habang meron pang mga palay, oh, habang meron pang mga palay, hindi pa sila pwedeng palabasin. Dito lang muna sila. <laughs> Oh, inuunahan na nga. Kinakain na agad-agad. Oy! Dito ko ilalagay.